Uh, ay.
Hindi! Nagbibiro lang ako. Ay, eh, eh, pa, pa, para sa'yo.
Ah, Delphine, kasi may allergic ako sa bulaklak eh.
Eh, eh, katulad din ng pag-ibig ko sa'yo.
Eh, plastic?
Eh, hindi nilalantayan. Forever.
Hi, Delphine. Alam mo, umuwi ka na. Kasi baka makita ka na anak ko, sabihin, kumekarengking ako sa bata.
Hmm.
At higit sa lahat, sa badminton instructor pa.
Bakit naman? Georgia, mahal na mahal kita, Georgia Pexman. Pakakasal kita sa lahat ng simbahan ngayon din. Georgia!
Delphine, kung magpapakasal ako, doon na sa tatay ni Christine.
Eh.
Yun ang aking one and only love. Kaya umuwi ka na dahil marami pa akong gagawin. Sige na.
Hmm. Etong tatandaan mo, Georgia, kung hindi ka magiging akin.
O ano?
Wala.
O A. Umuwi ka na, sarado mo yung pinto.
Shh, shh. Christine! Shh.
Bakit?
Meron akong nalaman, hindi ko sasabihin. Kapag ako'y pinilit, sasabihin ko rin.
Ano yun?
Tungkol sa nanay mo, meron niyang sikreto. Matitigil niya yung kaka-video mo kapag nalaman mo to. Sasabihin mo agad sa tatay mo, ha?
Pangit tungkol sa nanay ko.
Karumal-dumal.
Georgia Quezon? Ah, si Aling Georgia. O bakit? Anong problema?
Eh, Chip, ito yung anak ni Aling Georgia. Eh, gusto niya malaman kung may record dito yung nanay niya. Eh, di ba nakulong dito si Aling Georgia noong nineteen ninety? Hmm.
Ano ba gusto niyong malaman? Hindi naman napatunayan na si Aling Georgia ang pumatay eh.
Pumatay? May pinatay ang mommy ko?
Si Don Emong Guloydo, yung matandang pinakasalan ng nanay mo?
May ibang asawa ang mommy ko?
Ito talaga si Delphine, oh. Yun ang mga haka-haka ng mga taga rito.
Meron po ba kayong files para mapatunayan na nakulong talaga ang mommy ko?
Andres, kunin mo nga yung files.
Yes, sir. Ito na ho.
Eto.
Oh, yan. Hmm. Killer ang nanay mo.
Dad, marami kang dapat malaman sa babaeng gusto mong balikan, who happens to be my mother. Hindi mo siya dapat balikan dahil sa mga sumusunod. She is fond of young men that are old enough to be her son.
No.
O yan ha, and you know what? To top it all off, isa siyang kriminal.
Oh. Oh.
Dahil pinatay niya yung matandang lalaking pinakasalan niya para magkaroon ng maraming maraming pera.
Again, please. Oh, no.
Oh, yeah? Oh, no worries. Georgia is truly, honestly, certainly, sincerely excited to see you.
Ano yan? Ano yan?
Si Jack!
Si Jack?
Oo, si Jack! Si Jack! Sabi niya, na uuwi siya sa lalong madaling panahon! Bukas!
Ano sabi? Ano sabi?
Oh, oh yeah? Oh yeah? At ang sabi pa niya, wag na wag na hindi ka daw niya makikita!
Pakausap! Pakausap!
At ang sabi pa niya, kailangan daw mahawakan ka niya. Kasi marami daw siyang nalaman tungkol sa'yo.
Don't you give that woman the phone!
Mishu, Mishu, I'm excited! And my waiting is awesome!
Oh yeah? Oh yeah! George is very, very excited because you know what? She's very, very much in love with you and I'm very, very excited too!
Hello? Jack?
Toot, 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 toot.
Can I borrow? Hello, Jack? Bye, Nanny. Wala na. Ops! Pero magkikita kayo bukas! <laughs>
Hindi mo pa rin nakausap.
Oo nga, no. Pero di bale, magluluto ako. Magluluto tayo. Magluluto tayo. Ah! Darating si Jack! Darating si Jack!
Mm-hmm. Nasaan na yun? Hmm? Eto pala eh. Hmm. Uy! Ako yan ah. Hi! Christine, sorry, pinakialaman ko tong video cam mo ah. Meron sana ako gustong sabihin sa'yo, kaso dinadaga tong dibdib ko eh. Alam mo, minamahal na nga kita, ma'am eh. Kahit alam kong magpapatis lang ako. Pero kahit paano sana eh, maantig ang puso mo ng kagwapuhan ko. Kuha kaya yun?
Dad, I just want you to know that I'm doing this for you.
Hmm.
That's why I'm going to give you a hundred and one reasons why you shouldn't marry this woman.
Hmm.
Dad, number one, She's not.
Huh?
I mean, not at all good looking. I mean, come on, she's not gonna look good next to you. Number two, she is fond of young men that are old enough to be her son.
Ikaw, takpan niyo yung mga bibig niyo kasi baka tumalsik ang laway niyo.
Ma! Ma, makinig kayo sa akin, ha? Ma, huwag kayong madedepress. Huwag kayong magugulat.
Mga karot, hugasan niyo, pati mga gulay.
Ma, huwag kayong masasaktan, ha? Huwag kang madedepress.
Tapos mga karot, hiwa-hiwain niyo.
Ma, tsaka huwag kang iiyak, ha?
Ano ka ba? Huwag kang maingay. Ang dami-dami kong ginagawa. Busy-busy ako ngayon.
Ma, kailangan niyo ito mapanood. Panoorin niyo to, ma!
Pinapanood mo ako ngayon. Alam mo, ang dami-dami kong ginagawa. O, eto, hugasan mo.
Excuse me, excuse me! Excuse! Ma, sige na, panoorin niyo. May nalaman ako tungkol sa anak niyo.
Ay, naku, marami akong ginagawa rito ngayon. Huwag mo kong...
Ako na, ako na. Ma, panoorin niyo nga to. Niloloko lang kayo ng anak niyo.
Val! Ano ka ba? Ayoko ng mga joke-joke ngayon. Ano na naman kasiraan yan? Tigilan mo na nga yan. Kung gusto mo tumulong, tumulong ka. Kung ayaw mo, lumabas ka. Pero ito, hugasan mo muna ngayon. Emong, darating na ang una't huling lalaki sa buhay ko. Maraming salamat sa iyo, ah. Hindi man sadya, pero ikaw ang dahilan kung bakit sa wakas ay mabubuo na rin ang pamilya ko. Salamat sa pera mo, ah. Nagkaroon man nun ng intriga na pinatay kita. Absuelto na ako. Eh kasi naman, hindi naman talaga totoo yun eh. Walang katapusang pagpapasalamat at utang na loob ko sa'yo. Naging asawa nga kita, pero sa papel lang. <laughs> Hindi mo nga natikman ang alindog ko eh. Pero Emong, kung nakikinig ka, maraming maraming salamat sa iyo. Emong! Emong, huwag ka na mag-welcome. Okay na ako. Matatakotin ako eh.
Why? Nakakagulat ka naman!
Nani, dali, samahan mo ako sa airport.
But why? Sinundo na nila ang daddy mo.
Kailangan ko siya makausap bago sila magkaharap ng mommy.
Oh, halika na. Sige, ang dami mo pang sinasabi.
Ayan na! Ay! Ay! Ate! Nandiyan na si Jack!
I do. I do. I do. Ayun na siya.